Kasi may lagnat ka eh.
Yung mga comment.
Baka mapaos ka.
Oo. Yung mga comment, oh. Ano ba yan?
Ano sabi? Oo nga, ano. Sino yung follow-up question ko sa'yo?
Okay, Tito Boy, ganito kasi. <laughs> Hindi kasi, syempre, galing to sa kapuso mo Jessica Soho.
<laughs>
So, very well-researched yung mga kwentong to.
Mm.
And based siya sa mga totoong storya na nangyari sa mga totoong tao.
Mm.
And more than nakakatakot siya, meron kasi siyang mga parang lessons.
Mm.
Like, kunwari, yung sa Pocong, ano po siya, para it raises awareness sa mga buhay ng mga seaman. At saka, kwento mo, ano ba yung Pocong? Actually, ngayon, kanina ko lang nalaman yung story ng Pocong.
Ah, talaga. Ako kasi binasa ko yung script niya eh, para
Mm-mm.
professional lang. <laughs> Hindi, joke lang. Joke lang.
Ay, syempre, hindi ako sinenda ng script ng storya niyo.
Joke lang.
Grabe naman.
Joke lang naman.
Sige, ano storya ng akin?
Joke lang, joke lang.
Grabe naman.
Narinig ko lang din sa mga interviews. So yun nga, ang storya ng Pocong ay about sa buhay ni Mark na sumampa ng barko. Seaman kasi siya upang maghanap buhay para sa mga pamilya niya, especially sa lola niya. Pero yun pa lang, di ba, parang horror na yun na mawalay ka sa pamilya mo para magtrabaho. Pero bukod doon, horror din na mayroon siyang natunghayan di umano sa ship na kanyang pinagtatrabahuan. At nandun si Pocong. Si Pocong ay isang Indonesian folklore na yung bangkay kasi nila, binabalot nila ng white cloth, natalian dito, sa waist and sa paa. Ngayon, pag nagmumulto yung Pocong, hindi naglalakad, tumatalon-talon. Ganito.
Guys, ito.
Oo eh.
Tapos may manggugulat. Meron, no?
<laughs> Wala nga.
Meron.
Wala! Wag mo na ano yun. Ganyan, oh. Mga ganun-ganyan Pocong. Oh.
May manggugulat, no?
Wala nga.
Meron talaga.
Kalimutan mo na nga na sinabi ko yun.
Sabi niya kanina, may manggugulat daw.
Oh, tapos, yung sa'yo, ano ito?
Guys, may manggugulat ba talaga? Yung totoo, honest.
Ano yung, Jillian, ano yung underlying story mo?
Kasi nilalagnat ako.
Yung Sanib.
<laughs> Matatakotin ba kayo?
<laughs> Sabi ko nga wala, di ba?
Hindi, nilalagnat kasi ako. So baka mamaya pag ano, oh, nahimatay ako dito.
Oh. Hindi ka mahimatay. Wala.
Kasalanan mo yun.
Ako ba manggugulat? <laughs>
So, meron nga!
Wala nga manggugulat.
Anyway.
Okay, go, go. O yan. Ah, ano yung Sanib?
Ano kasi yun? Storya yun ni Angel. Uy!
<laughs>
Storya yun ni Angel. So, exorcism yun ni Angel. And si Angel, marami siyang pinagdaanan. Yung mother niya, OFW. Tapos may mga pinagdaanan siya experiences sa family niya, ganyan. So, nagkaroon din siya ng malalim na depression. Hindi ako makafocus! Really ko talaga may magugulat!
Wala nga. Ay, si Mama Joey lang.
So, nagkaroon siya ng malalim na depression. Kaya din naging mas vulnerable siya dun sa mga evil spirits na lumapit sa kanya. So, it also talks about how important it is to take care of your mental health. And to check on your children. Kasi yung mother din ni Angel doon, parang hindi na nagkaroon ng time sa kanya. So, wala masyadong nag-check sa kanya. Tapos, ano siya, victim din siya ng bullying. So, ayun talaga. Talagang sobrang naapektuhan yung mental health ni Angel. So, ayun. Also talks about how important it is to strengthen your faith in God.
Oh.
Ayun, kahit ano yung pinagdadaanan. So, hinaubo ko.
Tapos sa bless you.
Excuse me.
Tapos sa Berbalang naman, ang parang underlying theme niya bukod sa aswang na kumakain ng patay ay syempre ang abuse of power. Politics na very relevant sa mga panahon ngayon. Diba? Kanta naman po kayo, Jillian Ward, ng Love on Top.
Wala yun doon! At saka ang tagal niya binasa, gano'n naman yung comment.
<laughs>
Deja vu na lang.
Oh, Deja Vu na lang.
Sasayaw daw po si Miguel Tan Felix ng Standing Next to You.
Wow, ang luma ah. <laughs> Ah, kabisado mo ba yun?
Standing. Hindi masyado. Tapos papasaya...
Pero inaral mo?
Unti. Papasayawin niya ako.
Sample naman po <laughs> dyan.
Oo. Sabi ko na.
Sample.
Ayun.
Sabi ko ni.
So, ayun po, pinapaalala lang po namin na manood po kayo ng Kapuso Mo, Jessica Soho. Gabi ng Lagim, the movie. Kailan?
November 26.
Yes, tatlong storya na nakakatakot at tatlong magagaling na director sa amin. Direk Yam Laranas
You're king.
and Direk Dodo Dayao sa Berbalang. Kaya sana, at magagaling na mga artista rin, lalo na yung Jillian Ward.
Wow, thank you po.
Award winning, let's go.
Tsaka doon si Timothée Chalamet.
Wow!
Diba? Oscar nominee.
International. <laughs> So ayun po, maraming salamat sa panonood at sana manood din po kayo ng movie namin.
Ayan. Thank you po.
Gabi ng Lagim the movie, malapit na.
Enjoy po. Lahat na sinabi niya.
Enjoy.
Yun lang din sasabihin ko.
Ay, oo nga. Sino? Nag-invite ka rin eh.
Nasabi mo na eh.
Ah, okay, sorry.
Okay na yun.
<laughs> See you.
<laughs> See you guys.
Kasi may lagnat ka eh.
Yung mga comment.
Baka mapaos ka.
Oo. Yung mga comment, oh. Ano ba yan?
Ano sabi? Oo nga, ano. Bye-bye.
See you guys.
Paano po i-end? <laughs>